Ano po ang mangyayari sa ownership ng condo mo kung ma-demolish ang building? Paalam condo na lang ba or may pag-asa pa? Napakaganda at mahusay po ng katanungan na ito. Kung magdesisyon po ang Condominium Corporation na i-demolish ang building dahil sa anumang valid reason ayon sa Condominium Act of the Philippines at bumoto o pumayag po ang higit sa 50% ng mga condo owners, may dalawa pong options ang Condo Corporation. Una po ay ang pagbebenta ng buong property. Ang building at ang lupang kinatatayuan po nito ay maaaring ibenta sa third party o sa mismong developer. Ang proceeds naman po mula sa pagbebenta ay hahatiin ng proportionately sa mga condo owners after fulfilling obligations from the creditors. Another options po ay ang pag-rebuild ng condo. Opo, maaari pong i-rebuild ang condo, kaya may pag-asa pa. Usually, with the original developers. Sa ganitong senaryo naman po, ang original condo owners ay makakatanggap ng bagong unit na proportionate sa share nila sa Condominium Corporation. Kailangan po ng agreement sa pagitan ng condo corporation at ng developer na ituturing itong joint venture na may shared distribution tulad ng 50-50, 40-60, 30-70, etc. Kaya po, sa parehong options, makakatanggap ka pa rin po ng compensation. Kaya siguradong protektado ang investment mo kahit ma-demolish ang condominium. Follow for more condo investment learnings.